Ako si Albert Ruiz, 38 years old, nakatira po sa Cebu. Yung trabaho ko, gigising na umaga alas 2, tapos magtitinda sa palengke ng manok. Uuwi ko ng mga alas 6 ng umaga. Wala kasi akong trabaho sa bahay. Yun lang naging trabaho ko. Pagkatapos sa business, pag-uwi sa bahay, ihatid ko yung anak ko sa school, pahinga, tapos gagamba. Mga 11, pwede ko na anuhin yung gagamba ko. Hanggang sa mapunta lang ako sa labanan. Pampatapang. Mga mundang 10 years ko na ginagawa to. Since 2013, naglalaban kami doon sa market. Natigil ako sa panlalaban. Kasi hindi siguro umabot ng 2 buwan. Base sa experience, sa haba ng experience ko sa panlalaban, makikita mo kung anong gagambang dapat gamitin, anong dapat ilaban, anong hindi. Depende na yan sa experience mo. Ang bili ko ay 20 sa gagamba, 15, mga pinakamataas ngayon kasi hindi uso, mga 30 pesos. Every week, 2 beses ako kumuha. Bali 60 1 week. Ang pinapakain ko po sa gagamba, hipon. Yun kasi yung madaling makukuha. Yung iba naman, tutubi. Mga gamot ng tao, tsaka gamot ng manok, yun lang. Pinaghalo-halo. Halimbawa, ganito. Klase sa gagamba, paglagay natin 40%. Yung alaga, 30%. At saka 30% yung gamot. Ganun yun. Last one. Dog ni Gapon, bro.
Ah, talaga?
Panalo to kahapon. Apat yung panalo ko kahapon.
Sa kanto ka.
Ako si Theodore Lim Chongsi, taga Cebu, businessman. Nahilig ako sa gagamba as a hobby since childhood, since bata pa ako. Tapos until now, as a businessman, tapos yung every free time ko, yun, nagagamba kami pag season ng laban.
Meron rin kalas.
Yung general rule ng pag-ano, dapat sports ka, dapat you should have to follow the rules kung saan ka naglalaro. Importante, fair yung nagpapalaro din para masaya yung laro.
Iba kasi yung bata ngayon kaysa bata noon. Bata noon, naghahanap ng gagamba pagka summer. Yun talaga yung hilig, maligo sa sapa. Iba talaga. Simula elementary, mahilig na talaga ako sa gagamba. Nagtitinda na ako dati nung nasa grade 5 ako. Iniiwan yung gagamba ng galing bukid, tapos babalikan next week. Bibigay ko yung bayad, insakto yung bayad. Doon ako nag-start. Hanggang ngayon, hindi talaga nahinto.
Bawal, bawal.
Pagkahilig mo talaga, eh hindi ka magsasawa. Hindi talaga nakadagdag ng income yan eh. Kahit palugi ka sa ano, at least masaya ka. Yun yung importante. Pagka nakikita ko yung gagamba ko na lumalaban, kahit malit ako sa laban, happy na rin ako sa performance ng pag-aalaga ko. Matalo-matalo, happy pa rin. Kasi yun ang hilig eh. Yun ang gusto ko. Yun yung pinili ko.